Girls, anong gagawin natin ngayon? Nasira lahat ng plano natin. Diana, may pag-asa pa tayo. Si Timur.
Hoy, bata. Anong bata? Anong Timur? Kinausap ko na siya, hindi niya ako pinapansin. Wala na akong magagawa.
Smiley, malapit na yung competition. Kailangan namin mag-training. Paano namin gagawin yon? Si Kitty laging kasama si Yana tsaka Layla. Ayaw niyang humiwalay sa kanila. Oo, ang tigas ng ulo niya. Ano ba kasing sinabi nila kay Kitty? Bakit sumama siya sa kanila? Na-brainwash siya.
Alam mo, Diana, ang magandang gawin, alisin niyo na siya sa team. Maghanap na kayo ng bago. Oo nga, para hindi kayo mabitin sa competition niyo. Guys, ano pa kayo? Hindi yan ang solusyon. Wag! Gusto ko magka-girlfriend na cheerleader.
Boys, kung ayaw makinig ni Kitty sa amin, baka naman sa inyo makikinig siya. Oo, kausapin niyo siya. Sabihin niyo sa kanya na hindi niya pwedeng maging kaibigan si Yana tsaka Layla.
Narinig mo yung bata? Ano na naman bata? Hindi man lang kami nagkikita eh. Ano pa kayo? Alam mo babe, huwag kang ma-stress. Akong bahala kay Kitty. Kakausapin ko siya. Gagawan ko ng paraan. Mas maganda kausapin si Yana tsaka Layla. Tara.
Girls, sa tingin niyo makakausap nila si Kitty? Ewan natin. Bakit ba laging ganito yung nangyayari kapag may competition tayo? Lagi na lang may problema. Diana, kasalanan ng best friend mo, si Kitty. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. <laughs>
Nababaliw na ba siya? Tinraidor niya si Diana? Oo, kahapon pa. Hindi mo ba alam?
Girls, nakita niyo ba yon? Bakit kasama ni Kitty si Yana tsaka Layla? Eh bakit suot niya pa yung bunny uniform? Baka kukunin na ni Diana sa kanya mamaya. Patrick, tingnan mo! May traidor na naman sa bunny team!
Oo nga, Gigi. Nakita ko.
Patrick, imaginein mo! Kapag kinuha ni Diana yung uniform kay Kitty tapos binigay niya sa akin, magiging cheerleader na ako!
Wow, magiging masaya ako nun, Gigi.
Gigi, Gigi, nakita mo ba yun? Oo, Julie, nakita ko! By the way, ako na yung magiging bagong cheerleader. Gigi, mas bagay ako sa bunny team. Kakausapin ko si Diana, sasabihin ko ako yung gawin niyang bagong cheerleader. Hindi ikaw. Ah, talaga?
Hoy, Julie, si Gigi yung magiging bagong cheerleader, hindi ikaw, no? Okay?
Girls, ang cool talaga kasama kayo. Siyempre naman, di ba sinabi na namin sa'yo? Kitty, ready ka na ba maging third rat dito sa school? Ano? Rat? Bakit? Cheerleader ako. Kitty, cheerleader rin naman kami dati. Maniwala ka sa amin, mas masaya maging rat kaysa cheerleader. Oo, imaginein mo na lang yung mga adventures na gagawin natin. Girls, oo, kaibigan ko kayo. Pero hindi ako magkukwit sa cheerleading. May competition kami. Eh bakit kailangan mo pa yung competition na yan? Kitty, umupo ka nga. May gagawin tayong mas interesting kesa dyan sa competition. Guguluhin natin yung wedding ni Teacher Mike. Ikakasal siya? <laughs>
Kev, bigyan mo ako ng advice. Paano ko matutulungan si Diana? Alam mo pare, away babae ito. Problema ng mga babae ito. Huwag ka na ma-involve, please lang. Baliw ka ba? Kapag natulungan ko si Diana, Magiging hero ako tapos babalik na si Diana sa akin. Eh paano kung di siya bumalik sa'yo? Ano? Nganga ka? Iiyak ka na naman. Magdadrama ka na naman sa akin. Baliw ka talaga. Hindi ako umiiyak, no? Hindi ako iyakin.
Dima, nandito ka pala. Kanina pa kita hinahanap.
O pare, eto na yung darling mo. Ano yung Green? Bakit mo ko hinahanap? Anong gusto mo sa akin?
Dima, alam ko hindi ka interesado sa akin ngayon, pero in-invite tayo sa birthday ng friends ko. Ikaw tsaka ako.
Wow pare, close na pala kayo ng mga friends ni Green. Ano sinasabi mo dyan? Hindi ko man lang sila kilala. Ba't nila ako i-invite sa birthday party?
Dima, sinabi ko kasi sa kanila na magkikita tayo, kaya in-invite ka rin nila. Dima, makiride ka na lang para hindi ako mapahiya. Bumili na rin ako ng regalo natin.
Sige Green, payag na kami. Makikiride na kami. Para tumigil na tong isang to, kakadayana niya. Hoy Kev!
Dima, the best ka talaga. Nag-rent na rin ako ng tuxedo para sa'yo.
Ano?
Oo, tuxedo. Okay, girls, sasabihin natin kay Teacher Mike yung tungkol kay Kitty. Oo, para masabihan niya si Kitty na hindi niya pwedeng gawin yon. May competition tayo. Kailangan natin siya. Oh, Bunny, nandito na kayo. Feeling ko matatalo kayo sa competition. Okay lang ba yon? Traidorin mo yung best friend mo? Minsan, nangyayari yon. Alam nyo, mas mabuti pang huwag kayong mangialam bago pa ako magalit. Tumahimik nga kayo dyan. Huwag kayo agad mag-celebrate.
Girls, busy ako. Nagche-check ako notebooks.
Teacher Mike, pwedeng tignan mo muna kami. May importante kaming sasabihin sa'yo. Teacher Mike, gusto mo ba kaming manalo sa competition? So, pakinggan mo kami, Teacher Mike.
Bakit? Ano nangyari? Hindi pa kayo nag-training?
Nag-training, Teacher Mike.
Hi, Nat. Anong gagawin natin mamaya?
Ice, mamaya na. Actually, Teacher Mike, may problema kami sa isa naming member.
Girls, lahat ng problema may solusyon. Pag-usapan nyo lang ng maayos. Ano bang nangyari sa inyo?
Trinaydor kami ni Kitty. Nandun siya kasama ng mahal mong Layla tsaka Yana. Alam mo, Teacher Mike, kailangan kausapin mo siya kasi bad influence sa kanya yung dalawang girls na yon.
Alam niyo girls, hindi ko naman estudyante si Kitty. Mag-complain kayo doon sa teacher niya.
Okay, Teacher Mike. Sige po. <laughs> Subukan niyo lang na traidorin ako. Chachap-chapin ko kayong dalawa. Blondie?
Ice, dala mo pa ako ng tsaa, tsaka mga chocolates.
Patrick, bakit hindi mo kinausap yung mga bunnies tungkol sa akin?
Gigi, nakita mo naman yung sitwasyon kanina eh. Mamaya, kakausapin ko sila, okay?
Huli ka na, Patrick.
Teacher Mike, eto na yung tsaa mo. Ice, iligpit mo yung mga kalat dito. Pangit ang service, oh.
Girls, nakakainis. Tinaboy lang tayo ni Teacher Mike. Anong gagawin natin ngayon?
Oh, Bunny.
Hello, basketball players! Ano, nakausap niyo ba siya?
Diana, di namin siya makita. Nilibot na namin yung buong school. Wala siya. Baka nag-cutting classes yun kasama si Leila at Yana. Diana, nakausap mo na ba si Teacher Mike? Oo nga, babe. Anong sabi ni Teacher Mike?
Oo, pero ayaw niyang mangialam sa problema namin. Diana, may training pa tayo. Tara na. Guys, hanapin niyo na lang si Yana, Leila, tsaka Kitty. Boys, please, kausapin niyo siya. Kayo na lang yung pag-asa namin, lalo ka na, Timur.
Bakit si Timur na naman? Okay guys, hanapin natin sila. Okay, tara.
Girls, pupunta na ako sa practice. May competition pa kami. Kitty, hindi ka aalis. Ano ba? Kasama ka ba namin o sa kanila? Girls, kasama niyo ako. Iba naman yung competition sa friendship. Cheerleader ako. Well, hindi ka na cheerleader ngayon. Hubarin mo na yung uniform. Ano? Oo, Kitty. Alam namin na mahirap i-give up yung cheerleading uniform. Pero kami nakayanan namin. Alam mo, Kitty, mas okay pa nga eh. Hindi, girls. Gusto ko pa rin maging cheerleader. Kung ayaw nyo, itigil na natin tong friendship na to. Oops, Kitty, tinatraidor mo ba kami? Ano, iiwanan mo kami? Hindi kami si Diana. Hindi kami basta-basta iniiwan. Tigilan niyo nga ako. Mga baliw kayo. Pupunta na ako sa gym.
Hindi!
Hindi, halika dito, Kitty. Okay, may 1 minute tayo para magpalit ng damit. Bilisan niyo, magta-training na tayo.
Oh, Frogs, nakita niyo ba si Layla, Yana tsaka Kitty? Oo, naghanap na kami sa buong school. Di namin sila makita eh.
Oh, hi basketball players! Alam niyo, wala kaming pakialam sa mga yon. Boys, ayaw niyo ba kaming ipasyal sa park mamaya? May 3 ticket kami sa amusement park. Pwedeng-pwede tayo doon, Timur.
Tara guys, puro kiss lang nasa isip ng mga to.
Ayaw nyo? May Ferris wheel doon. Pwede tayong mag-kiss doon. Pabayaan nyo na yung mga bunnies na yan. Dima, please, sumama ka na sa birthday party.
Ano ba yan? Ang kulit naman ng babaeng to, oh. Ano ba?
Dima, sige na naman, please. Sumama ka na sa akin.
Green, talaga bang gusto mo ako sumama sa birthday party?
Oo naman, gustong-gusto ko.
Sige, basta umalis ka sa harapan ko.
Okay, okay. Yes, yes, yes!
Oh, nandiyan ka pa rin!
Oo na, alis na ako. Dima, 6 o'clock bukas ha. Bye! Diana, huwag ka nang malungkot. Siguro mas okay na nawala si Kitty. Maghanap na lang tayo ng iba. Girls, hindi niyo naiintindihan. Alam ni Kitty lahat ng secrets ko. Tapos ngayon nandun siya kay Yana tsaka kay Layla. Paano nagawa ni Kitty sa akin to?
Ah, hi Diana. Alam ko malungkot ka ngayon, tsaka may problema ka. Ah, pare, lalabas lang ako ah. Dito ka lang, Kev.
Dima, wrong timing ka. Ano ba yan? Dima, nandito ka na naman. Dima, ano na naman bang gusto mo? Manliligaw ka na naman ba?
Diana, hindi ako manliligaw. Gusto kitang tulungan na maibalik si Kitty. Oo, gusto lang niya tumulong.
Dima, thank you sa pag-aalala sa akin. Pero don't worry, kaya ko nang ayusin to. Dima, ayaw makinig ni Kitty kay Timur. Ayaw din niyang makinig sa amin. Sa tingin mo sa'yo, makikinig siya? Guys, umalis na nga kayo dito.
Tara na pare, pupunta pa kayo sa birthday party ni Green bukas. Diana, makakatulong ako. Baka nakakalimutan mo, ex-girlfriend ko si Kitty.
Ano? Dinate ni Dima si Kitty? Totoo ba yon? Oo, once upon a time. Oo, nag-date sila dati. Pero matagal na yon.
Mukha nga nag-cutting classes yung mga babaeng yun. Inikot na natin buong school eh.
Girls, palabasin niyo nga ako. Bakit? Akala mo maiiwanan mo kami basta-basta?
Hindi ka lalabas. Dito ka lang.
Mga baliw kayo!
Tignan mo na, dito lang pala natin sila mahanap.
Hindi ka aalis!
Pabayaan niyo ako!
Dito ka lang!
Kitty, nandito ka lang. Kanina ka pa namin hinahanap. Alam mo ba bakit ka namin hinahanap? Guys, guys, huwag kayo sumigaw. Kitty, pwede ba tayo mag-usap sandali?
Ano bang problema niyo?
Anong problema?
Anong problema? Sa amin ka lang makinig.
Sa amin ka lang makinig.
At ano bang gusto niyo sa akin? Bakit niyo ako hinahanap? Palabasin niyo na nga ako!
Bakit?
Anong gusto niyo kay Kitty?
May sasabihin kayo sa kanya, sabihin niyo sa amin.
Aalis na ako! May practice pa ako!
Ano ba to? Ano ba nangyayari dito? Kitty, makinig ka sa akin. Kung may problema ka sa kanila, ikindat Mo lang yung mata mo sa akin.
Hoy, Timur, baka ikaw ang kikindat sa suntok ko. Hoy, baka nakakalimutan nyo, girls toilet to. Umalis nga kayo dito.
Manahimik nga kayo, huwag kayo sumigaw. Kitty, alam mo naman na may competition kayo nila Diana, di ba? Binibitin mo ba sila?
Alam ko, pero ayaw nila akong paalisin. Kitty, anong sinasabi mo dyan? Di ba sinabi mo sa amin, ayaw mo na maging cheerleader?
Okay guys, malinaw na ang lahat. Sasabihin ko kay Diana, ayaw mo na maging cheerleader. Kitty, kung di ka na cheerleader, ayaw ko na sa'yo. Okay guys, tara na, tama na yan.
Well, Kitty, congratulations. Hindi ka na cheerleader ngayon. Nakakainis. Lagot na ako sa parents ko ngayon. We are the best!
We are the best! The best among the rest!
The best among the rest! We are bunnies!
Girls, ulit!
We are the best!
Isa pa!
Ano ka ba, Nat? Okay, sige, isa pa. We are the best!
We are the best!
The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Okay? Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Diana, nakita na namin si Kitty.
Nahanap niyo na siya? Ano, kinausap niyo? Timur, nakumbinsi mo ba siya? Babalik ba siya sa team namin?
Wala nang pag-asa. Na-brainwash na siya ni Layla at Yana. Mukhang nag-enjoy siya dun. Diana, ayaw na niya maging cheerleader.
Sinasabi ko na nga ba eh. Brainwash na siya ni Yana at saka Layla. Diana, anong gagawin natin? Kailangan natin maghanap ng bagong member. Hindi, Nat. Kailangan kumbinsihin natin si Kitty na bumalik sa atin.
Diana, hindi mo ba narinig yung mga sinabi namin? Ginive up niya yung cheerleading para maging rats. Alam nyo, ayoko na nga si Kitty eh.
Boys, best friend ko yung pinag-uusapan natin. Gagawin ko ang lahat para bumalik siya sa amin. Nalilito lang siya.
Diana!
Diana.
Ay Diana, si Kitty pa yung mukhang kawawa oh. Alam nyo guys, si Kitty, kapag bumalik siya sa pagiging cheerleader, liligawan ko siya ulit. Ay nako Timur, alam mo, bata ka pa talaga.
Ay nako, Timur, alam mo, bata ka pa talaga.
Kitty, pwede ba tayong mag-usap?
Kitty?
Kitty? Diana, busy ako. Kitty! Diana, anong gagawin natin?
Diana, anong gagawin natin?
Alam niyo girls, hindi ko ibibigay sa kanila yung best friend ko. Guys, kailangan isave ko si Kitty. Na-brainwash lang siya ni Layla tsaka Yana. Babawiin ko siya sa kanila. Ay, like and subscribe to the channel and wait for new cool episodes. See you soon. Bye! Thank you guys. Bye!
Bye!
Boys, kung hindi nakikinig sa amin si Kitty, baka sa inyo makikinig siya. Oo, kausapin niyo siya. I-explain niyo sa kanya na hindi niya pwedeng maging kaibigan si Layla tsaka Diana. <laughs> Oh. Gigi, Gigi, nakita mo ba?
Oh, Julie, nakita ko! By the way, ako na yung magiging bagong cheerleader.
Hindi, ako. Mas bagay ako sa bunny team. Kakausapin kita mamaya. <laughs> Si Diana pala. Girls, sandali. Kahit friends ako sa inyo, cheerleading pa din yung number one sa akin. Ay, cheerleader pala.
Eh paano kung hindi na bumalik si Diana sa'yo? Ano, iiyak ka na naman? Ano, nabubulo na naman ako. <laughs> Sorry, sorry, isa pa, isa pa.